Hello. Once again, good evening. Inabot na tayo ng gabi sa ating ginawang uh, bahay nila, pero tapos na rin yan, no? Tapos na yung ano nila, uh, bahay nila, and then, uh, yan, no? So, tuturuan pa natin sila kung paano umakyat kasi ano, nagpa-practice na sila. Ang ginawa ko, nilagyan ko ng pagkain diyan para maakyat nila yung ano, yung kanilang tirahan. So, hopefully tomorrow masanay na sila. Ngayon hindi pa natin sila makuha dito kasi wala pong trapal at saka gabi na. No, inabot na ako ng gabi dito. So, itutuloy natin bukas at uh, inshallah uh, magagaling sila. Okay, matuto na silang umakyat dyan. So, punta naman tayo guys sa ating ating uh, Muscovy duck. Bigyan natin sila ng pagkain kahit na late na. Kasi ngayon na ako natapos. So, madilim na yung ano, gabi na talaga. Madulas pati. Yan o. So, gagabi na naman ako sa, sa aking pag-uwi. Yan. Andito po yung ating mga Muscovy duck. Bigyan natin sila ng pagkain kahit na gabi na, late na. Yan. Follow up lang ito na pagkain nila. Yan o, naglalangoy pa rin sila. Oh. Bigyan natin sa kanila dito. Saka, mayroon naman siguro yung ano, may pagkain naman sila. Hindi na nadagdagan yung ano, itlog. Baka bukas. Uy, may namatay oh. Nako. Isa na naman. Isa na naman ang patay. Wala nang matira sa mga maliliit na Muscovy duck. Mga kaunti na lang ang tira. Yan, binigyan natin sila ng ano, ng lubi na may halong feeds. Siguro hindi naman ito may sira. Bukas na lang ito. Ibigay sa kanila. At least may pagkain naman sila bukas. So, Hindi ko na mabilang yung ano, kung ilan ang natira. Yung sa mga maliliit. Yung sila, oh. Kakaunti lang natira sa kanila. So, kailangan talaga gawan, bukas gawan ko ng ano ito. Gawan ko ng uh, kanilang bahay. So, maraming salamat guys. Hanggang dito na lang at ako naman ay uuwi na sa at aming bahay at um, madilim na yung aking dadaanan din sa ano, din sa labas. Thank you and see you. Have a good night.